Ayan guys, nililipat na yung ating kubo.
Ganito rin yung, yung forma ng pinto. Yung pag-alis natin, ganito rin. Okay mo na. Kaya mo na.
Ayan.
Yan lang, yan lang.
Ay, yung bato, kukunin mo muna.
Gar! Gar! Ipis na muna natin ito bato.
Eh, nakano ko rito, tatagilid to.
Ay, angat, angat niyo muna.
Yan. Yan ulit, may
Kumuha muna kayo ng mga bato.
tatagilid to eh. Baka masira yung loob. Mamaya. Sige, sige, basta ilagay mo lang yan dyan. Ano na lang. One, two. Dandahan at palusong ha.
Oh, okay na rito.
Oh, okay na to.
Okay na, okay na rito. Gilid na lang natin.
Oh, gilid lang.
Gilid lang konti.
Oh. Two. Okay na. Saan punta, boss? Nandyan?
Ha? Okay, doble lang natin.
Sige.
Yan. Yan.
O ngayon, iangat namin to, tapos yung bato, ika ikalang nyo na agad ha.
Oh.
Oh, yeah. One, two, three.
Eh, taasan nyo, doble nyo yung bato. Taasan nyo yung bato.
Saka na lang, pag ilagay muna natin yung mga apat. Oh, one, two.
Yeah, thank you ah.
Ito. Sige pa. Angat.
Sige pa.
Yan. Ganyan.
Sige.
O, yung kabila naman.
Tapos yung mga gitna-gitna pa ha.
One, one, two.
Tapos angat nyo pa kuya.
O ngayon, yan naman, lalagyan ng kalang niya sa dalawa niya.
Doble nyo yung bato ah.
Oo, kaya alam, manipis na ba?
Doble nyo yung bato ah. Kasi umaagos sa tubig dito eh.
Ilapad.
Ay, dadagdagan pa rin natin ng bato kasi umagos
Oh.
Oo.
tubig.
Itaas nyo, umaagos sa tubig yan.
Meron pa rito, no?
May mga malalapad dito eh.
Ito, yung malapad pa.
Yeah, pwede pagkatiin na yung malapad yan eh.
Oo. Ayan, yan, yan oh. Yung mga lalapad.
Ito.
Kasi ito, kunin mo to kuya. Gamit, gamitin nyo yun oh.
Pagdalawahin to. Ayan, maganda yan.
Yung mga ganyan malalaki, sa ilalim nyo ilagay. Yan nasa ilalim, pinaka-base niya.
Kunin mo yung martilyo to, pagdalawahin na.
Ayan, basag yata yan eh.
Pagdalawahin. Ito, pagdalawahin.
Ito.
Oh, sik sikwatin nyo ng ano. Ito maganda makakuha ito eh.
Alin, ito.
Ito, yan. Yan, sa kaya magagamit din yan. Sa pinakataas. Dapat may bareta.
Ito yung martilyo, bibiyakin dyan, oh. Martilyo mo. Yan, ipapagyan talaga.
Ayun o, wala na sana.
Kuya, yung ano ah. Yung hindi bibitaw ah. <laughs> Baka bumitaw. <laughs>
Salang, salang.
Wala pa, wala pinalagay. Ano ba, siyempre?
Sent Kuya Johnson, sentro mo yung bato ah.
Oh, ayan.
Yung baka bumitaw eh. Ibig sabihin baka dumulas ba? Malaglag.
Sige, boss, ito ano mo yan.
Dagdag pa rito.
Yun, dagdagan natin ng isa.
O, isa pa.
Kasi tag, medyo ano yun.
Ay, may, meron si Kuya Nato ng malapad.
Ito, lalaki yan.
Ayan guys.
Aangat yan.
Nairaos din. Ayan sir. Nairaos din. Nailipat din yung aming kubo. Ayan oh. Thank you po.
Ay, yan ang ilalagay sa gitna. Ayun, oh.
Hmm.
Angatin na natin yung gitna para ito na nilalagay natin. Ayan, sige. Oh. Oh.
Ayan.
Kaya ito, ito na lang kailangan niya. Ito, nadagdagan ko.
Ah. Ayan guys. Ito po ang magiging uh, bagong pwesto ng uh, aming kubo. Ayan. Katabi ng mangga. So medyo malilim. Then ito yung ating area. Manukan. Yan yung babuyan.
Ayan, boy, papatungan yan.
And then nandun yung kambingan.
Ito, papatungan din, oh.
Yan. And then ito yung magiging bagong entrance natin.
Isa na lang, dalawa na lang.
Ayan. Right of way yan.
Mamili ka dyan, baka tumambay.
Palabas.
Agaya muna rito.
Ayan.
Tingin na kayo ron, Ako na kagad kayo ron.
So cleared na. Natanggal na yung mga uh, bakod natin.
Oo, dalawa pa.
Wala na, wala na ba to? Ito ko, tuklabin nyo hindi dito kuya. Yung sa ayon sa parang hagdan dito.
Manipis lang yun dapat.
Ah, manipis lang.
Hindi mo kapal, dapat na naman. Ayan.
Meron yata doon. Kuya.
Ikaw, durog, hindi ko madurog yan.
Baka madurog yan. Dito kuya meron. Sa loob. Yan, so pinataasan ko guys.
Ayan, alisin.
Pinataasan natin ng bato. Yan, kasi nga ito ay catch basin ng tubig. So, para iwas bulok.
Ay, mga tayo dito. O yan, okay na.
Yan.
O, tagal na lang sa manipis.
Okay na.
Oh, turo. Ito pala ito.
Okay na, pantay na. Yan, ano na lang, manipis.
Yan. Ayos.
Plaster na to, boss.
Ha?
Okay na.
Plasta na.
Oo.
Plaster na, plaster.
<laughs>
<laughs> Ayan guys. Nairaos din.
Saka ano, boss, pantay yung ano, yung pantay yung ano niya.
Oo, yan. Mm-mm. Ganda.
Ayan, boss, yung pinto mo, boss, nasa sikatan ng araw pag umaga.
Sikat-sikat ba na araw doon?
Ito, ito, wala na, lubog na yan.
Ah, lubog. Ah. Maganda ba yun? Saswerte na ako pagka ganon?
Nako. Talaga, abot-abot na swerte na yun.
Eh, ba't pinagmamalas ako ngayon?
Hindi, hindi naman yan.
<laughs> Ah.
Natatapat lang sa ano talaga.
Ano tapos? Ayan. Ayan, nairaos guys. Yan, sir. Uh, shout out kay sir from U S, Canada. Ah, Canada. <laughs> From U S, uh, California. Yan, sir, nairaos din namin. At maraming maraming salamat sa inyo. At uh, ito na. Nailipat na po. Hmm. Yan. Dito, tutuloy na nila. Isasara na nila. Yan, isasara na nila. Dito magi-gate. Yan na. Ililipat yung gate. Ayan, guys. So, nailipat na natin yung ating kubo. Yan o, yun na po magiging bagong pwesto ng ating kubo. Ayan, katabi po ng ating manukan. And then, ito po yung ating bagong entrance. Ayan. Yan yung may X niya, X-Men. Yan na po ang bagong gate natin. And yung diretsuhan na yan, ay yan po yung ating right of way. So, dito tayo galing. Ayan, malinis na. Hmm, wala na. So, dito na po ang ating bagong pwesto. Uh, abangan nyo guys, mga, yung mga gagawin natin dito. Kaya update ko kayo. Pero ayan na po ang ating bagong uh, pwesto ng ating kubo. Yan, and then ito, update ko kayo dun sa ating pinagagawa sa kulungan ng kambing. Uh, maganda na rin po yung ating kulungan ng kambing. Yan. Ito, mga kahoy natin. Gagamitin pa yan bukas. Di pa tapos. Ayan. Mga tinistis na kawayan. Kasi, gagawa na rin sila ng papag dito guys. Ayan, oh. Magkakaroon na rin po tayo ng papag. Mm. So, yung dating uh, parang kulungan ng manok ay magiging isang ganap ng kulungan ng kambing. <laughs> Ayan. Oh, di ba? Yan si Dagul. So, yung hagdan nga ay naayos na natin. Ito po yung dati na hagdan, no? Nakita niyo naman. Warak-warak na dahil kay Dagul. Yan po yung dati nila hagdan. Oh, ngayon ay maayos na.
Hmm, maayos na yung kanilang hagdan. Pero yan ay uh, i-fix natin dito once na ayos natin itong papag. Ayan. So ayan po yung forma ng papag natin. Ayan. Hmm. And then may mga kanya-kanya pa rin silang kwarto. Yan yung ating uh, uh, toldang bubong. Maganda pagkakagawa guys kasi siyempre skilled yung gumawa eh. So talagang uh, batak na batak at maayos na maayos ang pagkakatali ng ating bubong. Although trapal lang yan, pero tatagal din naman po yun ng mga ilang buwan. And ito po, itong talagang tolda na binili natin, ayan po talaga tatagal yan ng taon. Kasi ito naman po mga tinanggal natin, ay taon din po ang binilang yan. Bago yan, actually hindi pa talaga nga sira eh, oh guys. Talagang ano lang eh, bumagsak lang po yung pamakuan eh. Pero hindi pa talaga sila totally sira. So yan po ay magagamit pa natin siguro sa ating mga pato. Yan. Uh, tatabilan natin yan. Pero ayan guys, ayan po ang ating na-accomplish ngayon. Ayan. Ayan. Okay, so alright. Ayan, so ako'y natutuwa. At uh, uh, yun nga, sa kabila po ng problema ay talagang hindi po nawawala ng mga taong tumutulong sa atin. Maraming maraming salamat po una-una sa Panginoon. At uh, may mga ginagamit po siya mga tao upang uh, tulungan tayo. Ayan, so hindi pa rin niya tayo pinababayaan. At uh, pin, uh, may mga pinada, pinapadala siya sa atin na Good Samaritan na tumutulong sa atin. Ayan, so again, maraming maraming salamat sir. Ayaw na niya magpabanggit ng pangalan. From U S, California. Ayan na po, uh, sir, ito na po yung na-accomplish namin for today. Pero hindi pa po tapos. So bukas po ay magkakanal pa sila dito. Ayan, magkakakanalan pa po yan. Yung area na yan, para po mapigilan natin yung tubig sa pagragasa at uh, hindi po masyado magputik. Pero ayun na, ayun na yung ating kubo. Uh, parang mas gumanda yung pwesto ng ating kubo kasi mas lumilim siya, katabi siya ng puno ng mangga. Ayan, lumalakas na po ang ulan. Siya nga pala guys, uh, don't worry, doon po sa mga nagtatanong, meron na po tayong kontrata. Kaya so talagang ipinilit ko na magkaroon ng kontrata. Uh, kaya lang two years lang po yung kontratang uh, uh, ibinigay sa atin kasi ayaw niyang three years, masyado daw matagal. So okay na rin, at least ay may kontrata tayo ng dalawang taon. So sa dalawang taon na yan, ay hindi tayo nangangamba na bigla tayong paalisin. Ayan. At uh, masayang po ang mga dinonate ni sir. <laughs> Ayan. So ito po ay pagyayamanin natin. Uh, i-maximize po natin ang gamit habang nandito po tayo. At uh, pipilitin po natin uh, uh, maging productive ang uh, area na to at ang mga ginawa natin ngayon. Yan. So maraming salamat. Yan, hanggang dito na lang guys. Abangan nyo po uh, bukas another update na naman po sa mga bagong gagawin namin.
Hanggang sa matapos po yung mga projects na yan. Yan. And until doon po sa uh, mga iba pa pong project namin, sir, kasi may mga nabinbin kaming project na hindi po natuloy gawa ng mga pangyayari na ito. Pero yan, uh, abangan niyo po, i-update ko po kayo. Hanggang dito na lang po muna. Maraming maraming salamat sa lahat po ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat. And uh, yun nga, uh, trust in God. Huwag po tayo mawawalan ng pag-asa. Kung sa tingin nyo ay binubugbog kayo ng problema, isipin nyo may mga iba rin, may mga iba rin pong tao na may katulad pong sitwasyon sa inyo na hindi sumusuko and, and uh, nakakaraos po uh, sa tulong ng iba and sa pagsisikap at uh, patuloy na paglaban. Ayan, maraming maraming salamat. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!